O yan mga boss, Bajaj RE. So ang problema nito mga boss, nagwa-wild. Dinala sa atin dito mga boss, nagwa-wild. So ang papalitan natin ay yung throttle cable. Umorder muna tayo nito mga boss bago natin ipadala rito. Gawa ng sobrang laki ng space. Medyo maliit lang yung space natin mga boss. Kaya yon, nung dumating na yung pyesa, pinadala na natin. At ayan, nagwa-wild yan mga boss. Kaya ang gagawin dito ay bubunutin natin. So panoorin nyo lang mga boss kung paano tayo dumiskarte, kung paano tayo magpalit ng throttle cable ng Bajaj RE. At kung meron kayong mga Bajaj RE dyan, so kayang-kaya nyong gawin to. Sundan nyo lang kung paano natin hinugot yung throttle cable para walang gaanong babaklasin, dudukutin lang natin. At ayan mga boss, dinudukot ko na para utay-utay na nating mailabas or mapalitan. So ang gagawin ko rito, kukuha tayo ng alambre tapos tatali natin. Ganun lang yung diskarte mga boss. So ayan, natanggal na natin dun sa throttle pipe yung pagkakakawit. Bubunutin na natin. Meron kasing diskarte dyan mga boss. So gayahin nyo na lang kung kayo ang magdi-DIY dun sa inyong mga tuk-tuk dyan or Bajaj RE. Ayan, kasi yan ay kinalawang na kaya nagwa-wild. Wala na sa adjust. Pag andar mo, ano na, wild. Sobrang lakas, delikadong gamitin. Kaya papalitan lang to ng throttle cable. Ayan. Dito mga boss, tinatali na natin yung alambre or yung kawad kadugsong dun sa cable. Ayan. Ganyan lang yon mga boss. Para naman hindi matanggal agad, doblehan natin ng maliit na kawad. Tapos balutan natin ng tape. So ganun yung diskarte natin mga boss para madali nating matatanggal, madali din nating maibalik. So hila-hila lang yan mga boss. Check nyo lang kapag ka sumasabit, may sinasabitan yan. Pag tumitigas hilahin, may sinasabitan yon. So iiwas nyo lang. Yan, ganun lang. Basta hila, tapos iwas nyo lang. Tapos silipin nyo lang doon sa may ilalim. Kasi yan na may sama-sama yan doon sa loob. Yung doon sa isang hose na malaki. Ayan.
At yun, kapag ka naiiwas natin doon sa kanyang sinasabitan, hilahin na natin ulit. Uy, parang may sumasabit na naman. So tingnan natin ulit. Kasi huwag nyo pipersahin yan kapag ka sumasabit. Kasi mas lalo kayo matatagalan kapag ka naputol. Minsan kasi paputol na, pag hinila nyo, mapuputol. Hindi nyo makukuha ng maayos. Kaya iingatan nyo maputol. So ito na mga boss. Yan, lumabas na yung dulo ng ating kawad or yung alambre. Hilahin na lang natin. At yan, naka-prepare na tayo para tanggalin yung pagkakadugsong. Ayan, nilagyan natin ng tape para walang sinasabitan. So dire-diretso lang. Ganon din mamaya sa pagkakabit. Ayan, oh. Ayan lang yung diskarte natin mga boss, na tanggalan natin ay. Tapos ilulubricate lang natin. Sa paglalangis ng cable mga boss, o baka may makuha kayong diskarte rito, maglagay lang kayo dun sa plastic. Tapos gamitan nyo lang ng langis. So kapag ka meron ng langis mga boss, ang gagawin natin dyan, ilulubricate na nga lang natin. So tiyagaan lang yun mga boss hanggang sa malubricate lahat yung cable para hindi kalawangin pagtagal ng panahon. Ang nagiging problema talaga niyan mga boss, kaya nagwa-wild, kinakalawang yung pinakang guide ng cable. Ayan, kung mapapansin nyo, kalawangin na nga yung pinalitan natin. So ito, para hindi kalawangin, ganun ang gagawin. Lalangisan lang natin. Sa paglalangis mga boss, ilagay nyo lang doon sa plastic. Ayan. Tapos galaw-galawin yung cable. Paulit-ulit. At yun. Pagtagal-tagal nyan, bababa na yung langis. Okay na yon. So ganun lang yung diskarte sa paglalangis niyan. Napansin din natin na konti na lang yung kanyang langis, kaya i-change oil na rin natin. Gawa ng pag hindi niya i-change oil, baka matagalan, masira na naman. Ay mahirap ang pyesa nito dito sa atin. At habang pinapatulo natin mga boss yung langis sa kanyang makina, ikakabit na natin yung kanyang cable. So naidugsong na natin yung alambre doon sa bagong cable mga boss. At sa paghila, ganun din. Kapag ka sumasabit, tingnan nyo lang kung may sinasabitan. Kapag ka tumigas hilahin, ibig sabihin yun ay may sinasabitan. So iiwas nyo lang doon sa mga sinasabitan kasi kapag ka may nahila kayo dyan, halimbawa sumabit doon sa wire, ay magkakaproblema or doon sa hose. Basta kapag ka may sinabitan, iiwas nyo lang para hindi tumagal yung trabaho. Tapos pagkadahila mo niyan at malambot na, tapos lumabas na yung dulo, ayun, okay na yun mga boss. Ayan o, medyo malambot, diga. Tuloy-tuloy lang kapag ka ganun kalambot. Kapag ka malapit na, yan, makikita nyo. So ayan.
Yan na, lumabas na mga boss yung dulo. Tapos puputulin na natin yan, yung pagkakadugsong ng alambre. Tapos ilalagay na natin dyan sa kanyang handlebar at saka doon sa kanyang throttle pipe. Para yon, tapos na yon mga boss. So dito, ayan, pinuputol na natin yung kanyang alambre. At kasunod naman nun, hanapin natin yung pinagkakabitan nito. Ayan, doon sa kanyang throttle pipe. Ayan, sinasabi dyan, kailangan sigurado natin na maganda yung pagkakalagay kasi baka mag-wild. So kita naman yan mga boss, meron yung mga pasabitan dyan na tamang lalagyan bago natin maikabit. So kapag ka naikabit, tetestingin nyo rin kung magwa-wild pa. Ayun, may mga pagkakataon na pag kinabit mo itong throttle cable na ito, medyo malaki ang allowance, okay lang yun mga boss. Kasi pagdating nga ng pagtagal, nagkakaroon ng kalawang yung labas, kahit sabihin natin nilangisan natin, mag-i-expand yun hanggang sa umikli yung free play. Kaya mas maganda may allowance para hindi nagwa-wild sa pagtagal ng panahon. So dito, iayos na rin natin yung pagkakabit doon sa kanyang throttle lever. Ayan, nandiyan na yung cable. Tapos tanggalin na lang natin yung pinakang stopper. Iayos lang natin ang lagay. At ayan na, nakakabit na mga boss. Oh. Maganda na yung kanyang play. Meron ng free play. So sasalina naman natin ng langis. So ang ginamit natin langis dito ay Patrol Oil 20W50 Jaso MA API SL. And so ayan, isasali na natin yung 1 litro. Tapos kasunod nito mga boss ay yung natitira na 0.3. Ayan. Ganun, 0.3 yan yung karagdagan mga boss. At so ayan, okay na mga boss. Paandarin na natin.
Ah, goods na. So yan, alagang patrol oil yan.